Oh, mga idol, gulay naman ito mga idol.
Masarap naman tong gulay.
Try natin ito mga idol kung totoong masarap yung nganga, yung pakuluan muna natin mga idol, pakuluan. Yan mga idol. Tapos na tayo magbanli. Bagay na ha. Kaunti lang mga idol ang niluto ko kasi ano lang to. Unang luto. First time. Kasi ang alam ko sa nito mga idol, nginanganga lang yung bunga. Pero successful naman yung nganga, hindi naman ano sa katawan, nakakasira. Kaya gugulay natin yung ubod. Ayan na. Idol, luto mga idol.
Oh, sarap naman nga yung ubod ng bunga. Oh, sarap. Napakasarap naman ito.
Takam na ako. Takam na ako dyan.
Ako rin, takam na takam na ako.
Tara. Kain mga idol, kain, kain mga idol. Ito mga idol yung experiment ng mga idol, ubod ng bunga, yung ginanganga ng mga matatanda na mga ano, ninuno. Yeah. Isda. Pwede nyo i-try ito mga idol.
Napakasarap.
Walang pagkaiba ng ubod ng niyog. Kung hindi ito sa gulayan, Ito naman dalawang bata, oh. Sarap na sarap. Shout out nga pala sa mga napapa-shout out dyan, lahat na kayo. Hindi natin pwedeng isa-isa yan, napakarami ng mga idol. At siyempre, salamat sa walang kupas na suporta kami na inaunyok.
Shout out ka pala ng kay Direk Paluyo Vlog.
Suporta mga idol. Gusto natin ito.
Sarap ng may sili.
Ah, sabaw.
Yep.
Yan mga idol. Ang sobrang yummy. Ubod lang to ng ano. Bunga yan mga idol ang dahon, no? Pakita mo. Pakita mo itong dahon, no? Bunga. Yan, mga idol, oh. Kakilala nyo yan mga idol, yung ano yan, baka relate kayo dyan. Ito po yan ang kinakain namin ngayon. Sige, salamat mga idol. Maraming salamat sa mga idol. Panonood.